Welcome to Henry Ka Engie TV. Good morning po mga idol. Ngayon po ay araw ng Lunes. Siyempre po may pasok. Andito po ako sa school ngayon. Ito po yung aking mga punlang okra. Nagpunla po ako ng okra kasi nga po naiinip po ako kapag yung okra ay direkta ko sa lupa. Saka po itong buto na to, ito po yung mga bago. Kaya po yan, tumubo po sila lahat. Ito po, ito, itatanim ko po ito. Hindi po ngayon. Kaya po nagpunla ako. Antayin ko po muna yung bago magtagulan. Eh, tatanim ko na po ito para saktong-sakto. Ito po ay malaki pagdating ng tagulan. Yan po. Yan po, didilig ko po sila. Kasi nga po, sobrang init ng panahon ngayon. Kaya obligadong magdilig na magdilig araw-araw. Bali, dalawang tray po yan. Ito po isa. Tapos po, ano po yung mga papaya ko. Yan, ito po yung aking punlaan. Kasi nga po, ito po yung malapit sa gripo. Yan po. Yung gumamit po ako ng seedling tray kasi nga po, nahihirapan ako magpatubo kapag rekta sa init po ng panahon. Kaya po hindi ko tinuloy yung mga pagtatanim ng gulay. Ay, nalagaan ko na lang po yung mga tanim ko ron, yung mga nauna kong tanim na sitaw, sili. Yun lang po yung ginawa ko. Para po kasi konti lang aking didiligin. Kasi nga po ngayon, sobrang init po ng panahon. Kaya yun nga, hindi po mabubuhay ng maganda yung mga halaman. Hindi po gaganda. Kaya po inalagaan ko na lang po yung mga nakatanim po ng malalaki. Ayan po. So, dilig po muna tayo. Pagyari po ito eh, magpapakain ako ng manok. Yan. May alaga po ako manok dito sa school. Yan po. Ito na po yung aking alagang manok. Yan po, pinalitan ko po ng tubig yung kanilang inuminan. Tapos po yan, nilagyan ko po sila ng pagkain. Yan, bali dalawa po yung ano niya, kainan. Ito po manok na to, nung binigay po sa akin ito ay 9 na pirasong maliliit, kasama pa inahin. Tapos ngayon, medyo malaki na, yung isa namatay kasi nabulunan. Tapos po yung apat, ang nangyari sa apat, pinawala namin dito sa school. Tapos may pinuntahan kami, meron kaming nagtrabaho kami sa iba. Meron kaming na-extrahan na trabaho araw ng Sabado. Bali walang pasok sa school. Ang nangyari, yun. Ay, lang kayo. Ang nangyari, pagbalik namin dito, nakakain na ng pusa yung apat. Kawawa naman. <clears throat> Yan. Yan po yung apat na yan natira. Tapos po sa gawi doon, meron din po ako manok doon. Yan, sasara ko po muna to. Meron din po ako manok sa gawi doon. Ayan, kasama ko pala si Bogart. Bogart! Bogart ka, Bogart! Kasama ko pala si Bogart, yung aming isang aso. Ay, yung aso po namin ay 5. Yan, bali si Bogart po ay sinasama ko. Yan. Ay, ito po yung isang manok. Ito po yung kulungan. Ito po yung pintuan niya. Yan, kasi nga po ginagawa ng mga bata. Kaya ito po ay secret na pintuan lang to. Yan. Ito po yung manok.
Ayan po siya sa ilalim yung manok, yung manok. Kaso nga lang, ang nangyari dyan, mukhang hindi po siya mapipisa kasi nga po wala po siyang katsaw. Wala pong lalaking manok dito. Pero bago po siya dalhin dito, ito po ay nakatsaw na. Ayan. Tukutin po natin yan. Ito po yung mga itlog niya. Bali, yung itlog po niya ay 11. Sayang nga po yung itlog niya, kaso nga lang mukhang hindi po mapipisa kasi po umalog lahat. Kaya po mamaya ito, ang gawin ko po dyan ay ilalaga ko na lang siya. Sayang nga po. Pagkalaga ko dyan, mamaya po siguro, mamayang hapon po, iuwi ko po inahin para pakatsaw ko po ulit. O kaya po, magdadala na lang po ako ng katsaw dito. Manghihiram po ako ng katsaw sa kapatid ko. Ito po yung daanan niya. Pero may pintuan po dun niya na pinako ko po kasi nga yung mga bata ay ginagalaw. Hindi matahimik yung mga aking manok. <clears throat> Ayan po yung pintuan niya, no? Yung pintuan po niya ay nakapako kasi nga po ginagalaw ng mga bata. Binubuksan. Kaya pinako ko na lang. Ayan po yan. Ngayon po eh <clears throat> maghahakot po uli ako ng lupa para maano ko na yung ano, maihanda ko na lahat yung sako doon. Yung mga sako ko doon na yan. Ito pa po, marami-rami pa po ito. Tapos magsasaka pa po kami mamaya. Mas marami po, mas maganda para po pagdating nga ng taniman, eh, marami ako naka-ready. Tapos may mga sitaw ko dito, gumagapang na rin. Yan po yung mga sitaw. May mga sitaw po lahat yan. May mga sitaw po lahat yan. Pagka ano ng kamatis, sitaw po yung nilagay ko. Pero may natira pa po ilang punong kamatis. May mga bunga pa po kasi kaya hindi ko natanggal. Ayan yung sitaw. Maganda po yung mga sitaw ko dito. Mahaba na rin po yung ano yan, usbong. Hindi po magtatagal eh, ito yung magbubunga rin. Ayan. Ito na po yung mga inaalaga ko ngayon. Dinidilig-dilig ko na lang po sila. Kasi nga po, sayang po sila. At saka sobrang init po kasi. Kaya obligado araw-araw nagdidilig ng halaman. Ayan po. Ito yung sa haba ng gapang. Ayan.
Ayan po, bali ganyan po yung ginagawa ko. Naghakot po ako ng lupa ron, tapos nilagay ko po dito. Bali nga po. <clears throat> Yan, ganito po yan. Yan, lalagyan ko po yan. Itatabi ko po dyan sa mga sako na, sa mga plastic na yan. Tapos po dito, doon naman po sa kabila. Ang hindi ko na po lalagyan, yung sa isang side sa gitna. Kasi nga po, hindi po makakapasok yung motor ko kapag nilagyan ko magkabilang side. Sisikip po yung daan. Ayun po yung gagawin ko dyan. Ayun po. Bogart! Yan po si Bogart. No? Sinasama ko po yung aso dito para masanay. Yun po. Ayan po, binabago ko po yung lugar na to. Tinanggal ko po yung mga gulong. Ito po yung mga gulong. Ayan. Ito lang po ito sa may harapan ng taniman ko ng mga sitaw na yan. Ayan. Ito lang po yan. Dati po kasi yung gulong na to, natin ito ay halaman. Ayan po ay tinanggal ko. Tapos po kumukuha ako ng lupa sa gawin na to. Pinapala-pala ko lang po. Tapos po tatanim ko po ngayon. Tapos lalagyan ko lang po ng harang sa gilid dyan para yung lupa ay hindi umuho. Ayan po. Pagod din. <laughs> Pero kayang-kaya naman. Bogart! Ayan po si Bogart. Kasama ko Bogart. Ayan. Po, tuloy ko muna yung ginagawa ko. Ayan. Ayan po, natapos ng tambakan. Ayan. Bali ito po yung daan ng batabi po ng pathway ito. Ayan. Tatanim ko po ito ng mustasa or pechay. Ayan po, medyo mataas din po yung naging tambak ko para hindi po agad tubuan ng damo. Saka hindi man po tutubuan ng damo yan na masyado kasi nga po, yan po ay simento. Simento po ilalim yan. Tapos po ang may damo lang po sa gilid na yon. Ayan po. Good morning, good morning mga idol. Yan, isa na po itong bagong taniman. Ayan po.